Tatay, Daddy, Papa, Fatherhood, Pinuno, haligi ng tahanan, Padre de Pamilya, o ang aking dakilang ama. Ngayong araw na to, hayaan niyo po sana akong alayan ka ng isang munting tula na ituring niyong pasasalamat para sa lahat ng hirap at sakripisyo na inyong ginawa para sa amin, para sa pamilya na pinakamamahal mo. Ikaw muna ang bida sa araw na to, Pa. Kaya sana magustuhan mo. Walang iyakan ha. Alam mo ba yung pinakalubos na pinagmamalaki ko sa buhay ko? Yun ay ang naging ama kita. Naging tatay kita. At ikaw ang naging dahilan kung bakit nagawa kong mapagmasdan ang mundo na kay ganda. Taong nagturo, gumabay, nagpaalala na dapat palaging tatagan ng mga paa, na kung saan man dalhin ng paglalakbay, ay palaging baunin ng dugong nananalaytay. Tapang na iyong binigay. Mga aral na ipinasa sa aking mga kamay. Mga payo na kung anumang pagsubok ang dumating, ay huwag na huwag kang bibigay. Huwag na huwag kang magpapatalo. Hanggang sa maabot mo ang tagumpay. Papa, Tatay, maraming salamat sa'yo. Hindi ko magagawa lahat ng ito kung hindi dahil sa'yo. Hindi ka man naging perpektong ama, pero para sa akin, ikaw ang pinaka-the best tatay na nakilala ko. Isang tatay na pinagmamalaki ko. Pa, proud na proud po ako sa'yo. At sana ganun ka din sa anak mo. Pangako, gagawin ko ang lahat ng makakaya ko. Masigurado ko lang maibigay yung masaganang buhay na pinapangarap mo. Hindi ko man ito madalas sabihin, pero sobrang mahal na mahal kita. Wala akong ibang hangad, kundi ang makita kayong masaya. Maraming salamat sa lahat ah. Happy Father's Day pa. Dito na nagtatapos. Kaya isang pagpupugay para sa lahat ng mga tatay na patuloy sumasabay sa hamon ng buhay. At ito ang aking munting tula. Sana po nagustuhan niyo. Happy Father's Day po sa lahat ng tatay sa buong mundo.